Sa video na to mga ka-Heneral ay napuntahan ko ang isa sa mga pinapangarap kong ruta, walang iba kundi ang Jose Abad Santos o Route nine thirty. Marami na akong magagandang kwentong narinig mula sa mga kakilala ko na napadaan na sa rutang ito. Kaya naman, excited rin ako dahil sa wakas, ako na mismo ang makakaranas sa ganda ng Route nine thirty. Sa kabuuan ay JASLOOP ang aming ginawa dahil umikot kami mula GenSan patungong Malita, Davao Occidental. Dito pa lang ay masasaksihan mo na ang ganda ng kalsada at napakaraming kurbada na nagpadagdag sa excitement ng aming biyahe. Kung usapang coastal road lang naman, ay isa ang rutang ito sa may mga naggagandahang tanawin. Mula Malita patungong Don Marcelino ay napakarelaxing ng aming paglalakbay dahil sa ganda ng mga tanawin na dala ng coastal view at mga kabundukan.
Riding free, we're never sorry in the name of love. Sing me like a melody. Gets kinda blurry when the summer comes. Would you die for me? Die for me? Die for me? Die for me?
Habang papalapit na kami sa Jose Abad Santos, ay unti-unti na naming nararamdaman ang adventure, mga putol na sementadong daan at mga rough road. Sabi nga nila, difficult roads lead to beautiful destinations.
Nagsimula sa paglalakbay, sa pag-usad ng hangin. Ang bawat hakbang sabay sa alon ng panalangin. Sinusundan ang mga paa ng general na matapang, patungo sa ating pangarap, sa bayan kong luntian.
Namangha ako sa aking mga nakita dahil iba talaga ang ganda na dala ng coastal road ng Jose Abad Santos. Mula sa taas-baba nitong kalsada sa kabundukan na sinabayan pa ng ganda at linis ng mga baybayin ay masasabi kong sulit ang karanasan na baon ko mula sa biyaheng ito.
Ito ang biyaheng Heneral, puno ng pag-asa at tapang.
Sa bawat sulok ng bayan, nag-aalab sa puso't isipan.
Yan, Joyce Paradise mga ka-general. Isa sa mga maagian nyo diri.
Ito ang biyaheng general, puno ng pag-asa at tapang.
Ito yung kanilang municipal hall, tapos ito yung ano nila, parang park na malapit sa dagat.
Sa bawat sulok ng bayan, nag-aalab sa puso't isipan.
Yan. Isa sa mga pinaka-exciting na part guys, no? Mga mabato, at the same time pababa. Yan.
Sa kabila ng ulan at araw nagsasama, sa bawat sulok ng bayan, nag-aalab sa puso't isipan.
Walay kasugat.
Sa kabila ng ulan at araw nagsasama, sa bawat tagumpay, dahil sa atin lahat, lahat ng pangarap ay tunay.
<laughs> Just pa more! Ang naging exit point ng aming biyahe ay ang Glan, Sarangani Province, pabalik sa General Santos City. Hanggang sa susunod nating biyahe mga kaheneral, maraming salamat. Paalam!